oh, fire blade oh. double arm team simis alright Oh, shout out! Hello, Mike! Ah, kaya, kaya, big boys! Mabuhay! Asa sa kayo? Saan daw, Missy? Asa ka na? Lapit-lapit mo rito! Lasing eh! Punta kami dyan! <laughs> Legendary yung sound? Legendary yan. Update yung mga bikes dito. Mga solid. Remember, lahat li yan, lilinisin. Yuki Moto. Moto.